Hello guys, nabili ko na rin yung pinangarap ko na EVO, yung gusto ko. Nabili ko kanina sa S M Sucat. Ang tagal ko to, ano, ay S M Sucat, mali, sorry. Sa S M Fairview, ang tagal ko to binabalak na gusto kong bumili. Ngayon ko lang talaga nabili. Kailangan mag-ipon ka talaga muna. Pagtrabahoan mo yung gusto mo, pagsikapan mo, pag-ipunan mo, tsaka mo mabili yung ninanais mo. Ngayon, eh, nakuha ko na to, nasa, nasa kamay ko na. Kaya, ito, bubuksan ko na. Buksan na natin guys. Ito, ang ganda niya. Doon ko to sa S M Fairview nabili. Pero ano na to, nasukat ko na to doon. Ayan na siya. Charan!
Oh my God! Wow!
Wow! Ang ganda! Wow! Original talaga guys. Oh. May kasama tong ano. Ito, anong tawag dito? May libre yan. Ito siya oh. Ito, hindi ko nalimutan ko kung anong tawag dito. Comment down below na lang guys. Nalimutan ko kung anong tawag dito eh. Ito, libre niya. Ang ganda oh.
Nice.
Ah! Swabing swabe. Napaka okay guys. Ngayon, ang kulang sa akin, yung camera na lang. Kanina sa S M Fairview, naghanap ako ng mga kamera. Naghanap ako ng Hero four, wala nang Hero four. Ano na daw yun, peace out. Ang meron, Hero eight at saka Hero nine, napakamahal. twenty-three yung Hero nine.
What?
May promo sila, nagiging nineteen K. Hindi pa rin kaya, mas mahal. Tapos, tapos yung ano, S J Cam ba yun? Nasa sixteen K, mahal.
Stop it.
Kaya ipag ano ko muna, pag mali, paliban ko muna, pag maliban ko muna yung ano. Kaya ang gamit ko, cellphone lang muna. Dito nakatali.
Kaso ito maharangan. Kaya pag makabili na ako ng ano, kamera, doon na yung totoong simulang totoong vlog ko nito. Makarating na ako nito kung saan saan. Ayan, napakaganda guys oh. Ano to, ah, medium to, medium. Solid talaga. Ang ganda. Ano lang to? Magkano ba yun? Magkano to? four thousand. Ito, four thousand five hundred ninety-nine yung presyo niya. Pero may ano, may discount. Kaya nagiging ano na lang.
Basta discount eight hundred.
Ha?
eight hundred discount.
three thousand, three thousand eight hundred.
Basta discount eight hundred.
Yung magkano yung ano, yung discount?
eight hundred.
eight hundred daw yung ano, discount. <laughs> Hindi ko na na ano, pasensya na. Kaya hindi na siya umabot ng apat na libo. Ah, ito, nakuha ko na siya. Napakaganda, eh, bagay na bagay sa akin at saka sa, sa trabaho ko dahil ayan oh. Kita nyo yan, yung logo niya, Shocks. Shocks ng Shocks to ng sasakyan eh. Eh, tamang-tama kasi mekaniko ako. Kaya ito, ito kinuha ko, ito pinili ko. Okay guys, napakasuabe. Solid na solid. Ayos talaga. The best talaga yung EVO. Ah, carbon Lodi. <laughs> Okay guys, kung bago man kayo sa channel ko na to, huwag niyong kalimutan, paki-support naman sa akin. Subscribe, click button notification bell para lagi kayong update sa mga video ko. Minsan lang ako maka-upload kasi yung helmet ko kasi na isa, ito, pakita ko sa inyo. Ito, napakaluwag nito. Kaya na ganun to, pag malubak, gumagalaw. Tapos yung cellphone ko dito, mabigat, gumaganon. Kaya yung mata ko, natatabunan nito. Kaya lagi kong ginaganon, lagi ako nagaganon. Kaya pangit masyado yung ano, kuha.
Ito yung gamit ko. Nakuha ko to sa ano lang, sa Shopee. Kaya ito yung ikabit ko dito ngayon. Ayan. Tignan nga natin. Wala. Mas maganda talaga si ano EVO ikumpara dito. Okay guys, hanggang dito na lang. Huwag niyong mag, huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Ulitin ko ulit, click button notification bell para lagi kayong updated sa mga sumusunod ko na video. Alright, hanggang dito na lang. Bye-bye! See you.